Magsasagawa ng pagdinig ang House Committee on Agriculture and Food kaugnay sa questionableng pagbebenta umano ng bigas ng National Food Authority sa ilang rice traders. Ang detalye sa report ni Noel Talacay.
Tuloy na ang pagdinig ng House Committee on Agriculture and Food kaugnay sa maanomalyang pagbebenta umano ng bigas na hindi dumadaan sa tamang proseso. Nasangkot ang ilang opisyal ng National Food Authority o N F A.
Uh, may I invite everyone tomorrow that we will be conducting our um, motu proprio inquiry in aid of legislation, particular to the issue on N F A.
Anya, bilin ni House Speaker Martin Romualdez na unahin makabuo ng resolusyon at makagawa ang komite ng mga hakbang kaugnay sa anomalya sa N F A.
Of course, the Speaker has always tasked the committee to probe anything. Wala pong sasantuhin, walang sisinuhin. Kaya nga po, automatic na po sa amin, at nabanggit nga po niya, make this a priority.
Isa sa kanilang aalamin kung gaano kahalaga ang N F A at kung akma pa ba ang mandato nito sa kasalukuyang panahon kaugnay sa mga isyo sa mga magsasaka at mga problema sa presyo ng bigas.
Yung ating hinahangad dito is malaman nga po kung ano pa ba ang nagiging function ng N F A, ano ba kulang, o ano ba, uh, are they still relevant to the times? Is it enough na bigyan sila ng powers?
Napapanahon din anya na magsagawa ng mandatory review sa Rice Tariffication Law na una nang sinabi ng ilang mga kongresista na hindi naman dapat tuluyang buwagin ang N F A, dapat lang na magkaroon ng restructuring sa ahensya. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.